Hello mga palangga! Ito na naman ang iyong Mami Caridad from Negros at welcome sa aking mini vlog. Halina't samahan niyo ako sa aking mga munting kwento dito sa aming tahanan. Gabi na nga nakauwi ang asawa ko, mga palangga. Umattend siya ng high school reunion nila sa Silay City Institute. Nag-celebrate sila ng kanilang reunion at ng ika one hundred years ng Silay Institute mula nang naitatag ito. Ito nga yung mga pasalubong niya galing reunion. Shout out nga pala sa mga classmate ng asawa ko na may pasyaron pa talaga para may pasalubong sa akin pag-uwi sa bahay. Thank you po sa inyo at busog nga kami ng apo ko. Nitong hapon nga mga palangga ay umalis si Inday at ang apo ko para bumili ng mga babauni ng mga bata sa school kasi may klase na nga bukas. Nasanay na kasi ang mga apo ko, mga palangga, na magdala ng baon sa school para hindi na sila bili ng bili na kung ano-ano sa school tuwing recess nila. At least alam natin kung ano ang kinakain ng mga anak at apo natin sa school dahil tayo talaga ang nag-prepare ng kanilang baon. Dito nga sila sa supermarket na ito ng grocery mga palangga. Marami naman ibang pamilihan dito sa Cadiz na makakamura ka talaga. Pero dito na lang sa supermarket na pagpasyahan na mag-grocery kasi sobrang init sa palengke mga palangga. Grabe na talaga yung init ng panahon ngayon. Yung parang mapapasok ka talaga sa init ng araw. Dahil nga kasama niya ang apo ko at hindi na mahirapan sa sobrang init, dito na nga lang sila sa supermarket namili. Nagsimula na nga silang mamili ng mga pagkain at ilang mga kailangan dito sa bahay. Grabe, sobrang mahal na talaga ang bilihin ngayon mga palangga. Dati yung five hundred pesos mo, ang dami mo nang nabibili. Pero ngayon, yung one thousand pesos mo ay kulang pa pambili sa mga pangangailangan natin sa bahay. Alam ko, ramdam na ramdam nyo rin mga palangga ang matinding epekto ng pagtaas ng presyo ng mga bilihin. Yung parang kada punta mo sa palengke o grocery, laging may surprise increase, masusurprise ka talaga. Kasi nga may nakalaan ka ng budget para sa bilihin, pero pagpunta mo ng grocery, tumaas na naman ang presyo at masaklap ngayon na short pa ang budget mo. Dati ang bigas forty pesos lang, ngayon nasa sixty per kilo na. Ang baboy at manok halos doble na ang presyo. Ang sibuyas nagtrending dati dahil umabot ng four hundred plus per kilo. At ito pa, kapag tumaas ang gas, apektado ang lahat ng presyo ng bilihin. Ay nako, kailangan kaya magiging twenty ulit ang kilo ng bigas. Sasakit talaga yung ulo natin kakabudget mga palangga. Kaya nga sa panahon ngayon mga palangga, kailangan talaga madiskarte tayo sa buhay. Iba na kasi ang lakad ng panahon ngayon kumpara dati. Kailangan rin natin mag-adjust at maghanap nga ng paraan para itawid natin ang ating pamilya sa araw-araw. Ang mga palangga na kahit gaano man kahirap ang sitwasyon, basta't magtutulungan tayo, siguradong makakahanap tayo ng paraan para makasurvive at patuloy na umasinso sa susunod ulit mga palangga. Salamat sa panonood at iyon lang. Salamat!